Yo, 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 what's up mga people? I'm here in my kalabasahan. Taniman ng kalabasa, guys. So dahil nagpapahinga ako ngayon, kakantahan ko muna kayo ng isang rap. Yo, here we go. Song called Tagay by J-King. Magandang umaga, kahit para bang naisip mo na agad ang mga obligasyon na dapat mo nagampanan, kaya kinakalimutan mo na paano sumaya. Tara kaibigan, mag-usap nga tayo, labas mo yung alak at saka yung baso, pati pulutan sa plato at yelo, kasama yung gulay na nasa tubo. Huy, alam mo ba na mas marami pa ang masirap sa'yo kung nahihirapan ka? Marami nga diyang walang makain at tirahan, walang pamilya o merong kapansanan. Kaya sino tayo para magreklamo kung mas may higit pa sa atin ng problemado? Dahil dito sa mundo ng mga tao, di masamang mangarap basta nakokontent. Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin yan lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa. Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin yan lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa. Masarap mabuhay ng tahimik at payapa, lalo na kapag malaya ang iyong kaisipan. Walang iniisip na problema, parang bata palagi lang masaya ano man ang problema na dumaan. Ang ibig kong sabihin ay walang permanente, ang kada lilipas, pagbago ay pwede. Dahil ang bawat mga pangyayari o mangyayari, walang makakasabi. Kaya enjoyin mo lang ang buhay, sige pa ikutin na parang tagay. Teka lang, mukhang lasing na nga ako, kasi bigla na lang akong nagpapay. Kapag sa alak naging tamado, mamaya-maya na ako'y Inglesero o paano ta- tuloy na.